Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong napakabuti po yung mga at mga mabubuting kalooban. At sa mga baguhan lamang po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, paki-follow po ang Facebook page ko po at paki-subscribe, like and share. At tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At Diyos na po ang gagabay po sa inyo lahat. At sana po ay huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa inyong mga ginagawa mga kabutihan. At doble-doble po yung ibabalik ng Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po ngayon po, orasyon sa pangkaloob ng Diyos Ama para sa panghina ng aking mga kaaway po. Ito po ay orasyon sa pangkaloob ng Diyos Ama para sa panghina ng aking kaaway. Kung may kaaway po kayo na nandun na sa kanya lahat, kung napakabuti nyo naman pong tao, hindi nyo na po usalin sa kanya para hindi na siya manghina o makukusang humingi ng tawad sa inyo. Hindi niyo po pwedeng gawin. Pero kung siya ay ginagawang ka pa ng masama, kinikismis ka pa, nandun na sa kanya lahat, gawin nyo na po ang nararapat po para kon po. Ang kon po dito, pag halimbawa po inusal nyo po yung orasyon na to, pang nanghina po siya, hindi naman po siya mamamatay, kundi manghina lang po siya na para nanghihina po na hindi makakilos na po. Kung talagang hindi nyo maatim na ang ginagawa po ninyo kasi pinagkaloob ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat na to, ang orasyon na to, kung talagang ayaw nyo pong gumawa po ng mga kasalanan din po ay Pag inusal nyo po ito sa kanya, pwede nyo po siyang tapikin po ng dalawang beses po, tapikin yung dalawang beses, babalik po na normal po yung pagkahina niya po. Pero kung bastos na po siya at pinagagawa po kayo ng masasama, huwag niyo na pong gawin po ng kwan po. Tuloy niyo na po para hindi na po siya makagawa po ng kwan. Tapos sa isang linggo, pag di pa siya gumaling po, ay ibig sabihin po yan, pupunta sa inyong bahay at magkukusang hingi ng tawad sa inyo, sa harapan nyo, sa buong pamilya po. Sana po naintindihan po yung aking paliwanag po. Narito po ang orasyon po. I-screenshot na lamang po para tapos ilagay po niyo sa libreta niyo po para may magamit po kayo kung kinakailangan po. Narito po ang orasyon. Jesu Christi Maria Filiori no et crux is mona munisi. Jesu Christi Maria Filiori no et crux is mona munisi. Jesu Christi Maria Filiori no et crux it mona munisi. Usalin sa isip lamang po at ipo sa dibdib ng tatlong beses at sa kaaway, at siya ay manghihina at ito'y magkukusang hingi ng tawad sa inyong harapan po. At higit sa lahat po ay isipin niyo mabuti kung ano pong gusto niyo pong gawin o hindi. Nasa inyo na po yan. At kasi yung mga ginagawa ng mga ganyan po, yung mga masasama talaga na naawayin ka at binabastos ka, ganyan. Screenshot niyo po para kwan po, mga ganyan po. At paki-follow ang Facebook page ko po. At paki-subscribe, like, and share. Maraming salamat po sa inyong lahat. At shoutout po kay Emil Ortiz, commented, Jim Tingson, commented, Alan Pariolin, commented, Aldot Francisco, Gisum Del Mundo, Romy Rimasog, Maricar Corpus commented, Silas Eleanor Ballesteros commented, Jim Tingson commented, Berlindo Palisok, Bike Tayo commented, Shirley Oroyora from Bicol, Ryan Labisti, Unix Binadin, Geraldo Jimenez, Arnold Del Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Robin Mantanilla, Marlon Hoyohoy, Joel Del Rosario, Pagkagat ng Dilim EDC commented, Janice Nolo, Arnel Riano, Pantalin Bubis, Lordan Buo commented, Aljon Puod, Andong Kulogi, Tani Janan, Marvin TV, Coldod TV, Robin Ramos, Rons Marcelino, Ronald Sator commented, Rodel Landra, Jasmine Yamasia, Triple E commented, Nestor Ramos po. Kung gusto niyo po magpa-shoutout po, mag-comment lamang po kayo at isa-shoutout po kayo. Maraming maraming salamat po. Para maintindihan nyo po, maigi, i-screenshot nyo po at isulat nyo po sa inyong mga libreta na ginawa at magagamit po nyo sa paggagamitin nyo na po, magagamit po ninyo. At basa-basahin nyo po sa inyong libreta. At sa mga gusto mag-aral po ng spiritual po, magpursige po kayo mag-devotion o magdasal. Huwag niyong gayahin po yung isang tao na tapos na nag 49 days hindi pa siya nakakapagana kasi hindi siya marunong magpakumbaba sa sarili at ganun po. Dapat po dito ay maglinis sa sarili. Napaka-importante po yung paglinis sa sarili. Para malaman po ninyo. Huwag niyong baliwalain po yung paglinis sa sarili po. Maganda po yung paglinis sa sarili po para napaka-namburan po pampandar po ng orasyon po yun. Hindi lang po mga orasyon po, mga Latin, ang number one po pampagana yung pakumbaba sa Diyos na makapangyarihan sila, yung paghingi ng kapatawaran sa atin. Yun ang number one din po yun na pampaandar po ng mga orasyon. Kasi pag nag-uusal po kayo ng orasyon na makasalanan po kayo, hindi nyo mapapaandar po yun. Dapat po dito ay magpakumbaba sa sarili at maglinis muna sa sarili. Ang ibig sabihin po na maglinis sa sarili, yung hindi po maghilamos, maligo, magpunas. Ang maglinis sa sarili, yung sinasabi kong humingi ng basbas sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na humingi ng tawad po. Kung gusto niyo pong Tagalog, in Latin, mayroon po yung Anima Christi, Anima Christi, Sanctissime Sanctifica me, Corpus Christi, Sacratissimum Salva me, Sanguis Christi, Purissime Christi, Purissima Munda me, Sudor Vultus Christi, Pissime Sana me, Passio Pissima Conforta me, O bone Jesus custode me, intra vulnera tua absconde me, non permittas superare ad te a hoste maligno, divina in hora mortis voca me, juvenile ad te pone me gestate ad cam Archangelis Archangelis tuis splendenti per infinita saecula saeculorum. Amen. Anima Domini Sabaoth Christi, Jesus, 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 Jesus. Corpus Christi, atum peccato ego sum, Jerusalem balsa lava me, salva me, Sator Arepo Opera Rotas. Tapos ipo nyo sa dibdib po nyo. Napaka-importante po yung paglinis sa sarili po na ating gagamitin po. Nag-spiritual po tayo. Lahat po tayo ay pag nag-spiritual po, nag-uusal po ng orasyon po. Pag nagdasal po kayo ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Sumasampalataya, isunod nyo po yung Anima Christi po. Para mapaandar po yung mga orasyon. Marami na pong nagsubok niyan. Marami na pong nagpumunta sa akin po na nag-devotion nga sila pero hindi sila nagamit po ng kahit isang kutingting na paghingi ng tawad sa Diyos Ama Makapangyarihan. Hindi sila napakapaandar po kasi dapat po dito ay maglinis ng sarili muna bago kayo sumabak sa mga ganyan. Diyan natatalo po yung mga mangkukulam, mambabarang, kahit palibadangin diyan ng mga masama. Diyan sila natatalo kasi hindi puro ginagawa po nila ay kasamaan. Hindi sila naglilinis ng sarili kaya natatalo sila diyan sa mga ganyan. Kaya dapat po dito, bago po tayo sumabak sa spiritual, una po, humingi tayo ng basbas sa Ama at maglinis sa sarili natin. Napaka-importante po yung paglinis sa sarili. Kahit sino pong tanungin nyo po, mga manggagamot, una po ay maglinis sa sarili bago kayo mag-usal ng mga orasyon. Sana po naintindihan po niyo aking paliwanag. Maraming salamat po sa inyo at sana po huwag po kayong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share at paki-follow po yung Facebook page ko po, Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po.